Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 8, talata 18 hanggang 22. Ang mabuting balitang ito ay patungkol sa mga nais maglingkod at sumunod sa ating Panginoong Hesus. Kaya nga may isang tao na lumapit sa kanya at sinabi, "Guro, sasama po ako sa inyo saan man kayo pupunta." Ang taong ito ay tagapagturo ng kautusan. Ngunit sumagot si Jesus, "May mga lungga ang mga asong gubat at may mga pugad ang mga ibon, ngunit wala man lamang matutulugan o mapagpapahingahan ang anak ng tao." Inilalahad ng ating Panginoong Hesukristo na kung nais nating sumunod sa Kanya, wala tayong matatagpuang lugar. Ang pagsunod sa Panginoong Hesus ay hindi para maghanap ng posisyon, maghanap ng espasyo para itanyag ang ating mga sarili o bumuo ng ating sariling imahe na maaari nating ihalintulad sa isang kaharian. Ito ang suliranin ng napakaraming tao na nais maglingkod at sumunod sa Diyos. Na para bang ang paglilingkod sa Panginoon ay magbibigay sa kanila ng kapangyarihan. At kapag may kapangyarihan na, mayroon silang posisyon na mas mataas kaysa sa iba at kaya nilang itanyag ang kanilang sarili. Ngunit sinasabi ng Panginoong Hesus sa Ebanghelyong ito, ang totoong pagsunod sa Kanya ay pagpasok sa kawalan. Ibig sabihin, ibibigay ang lahat. Kahit ang sariling lugar para magpahinga ay itatakwil pa. At kung titignan natin sa mga ebanghelyo, walang tigil na nagpahayag si Hesukristo ng mabuting balita, nagpalayas ng masasamang espiritu, nagpagaling ng mga may sakit, nagpakain ng mga nagugutom, nagpamulat ng mga bulag, walang tigil sa pang-araw-araw niyang buhay.
At isa lamang ang pagkakataong kailangan niyang magpahinga, kung saan inihilig niya ang kanyang ulo doon sa krus. Ang kapahingahan ng nais sumunod sa ating Panginoong Hesukristo ay sa krus. Ang krus ay maaari nating sabihin kalooban ng Diyos para sa kaligtasan ng daigdig. Makakapagpahinga lamang tayo kung papasanin natin ang ating mga sariling krus para sa kaligtasan ng ating kapwa. Ang lugar ng isang Kristiyano ay kasama ang Panginoon. Doon sa kawalan, sa lugar ng mga kriminal at makasalanan, ang lugar ng krus, isang mababang lugar sa mata ng mga tao sa panahon ni Hesukristo. Ang lugar na ito ay kahindik-hindik at ayaw tignan. Walang kagandahan, walang kaningningan. At malinaw na sinasabi sa atin ng mabuting balitang ito, gusto ba nating sumunod sa Panginoon? Ang pagsunod sa Panginoon ay para ibigay ang ating buhay. Hindi para mag-ipon ng kapangyarihan, hindi para kumuha ng mataas na lugar, hindi para kumuha ng mataas na posisyon, hindi para pagningningin ang ating mga sarili at pangalan. Kung hindi sumunod sa Panginoong Hesukristo at magpahinga sa kalooban ng Ama sa langit. May isa pang tao sa ebanghelyong ito na nagsabi na, gusto kong sumunod sa inyo, ngunit ililibing ko muna ang aking ama. Ang paglilibing ng mga patay ay mahalaga. Ito ay isang gawaing banal. Ito ang ginawa ni Tobit. Kaya siya ay itinakwil at inusig. Paglilibing sa mga patay ay mabuting gawain. Ngunit upang maunawaan natin ang sinasabi ng taong ito, sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo, ang kahulugan ng salitang ililibing ko muna ang aking ama ay hindi ibig sabihin patay ang kanyang ama nung mga sandaling iyon na nais niyang sumunod sa Panginoon. Ang ibig sabihin na buhay pa ang aking ama, aantayin ko muna na magwakas ang kanyang buhay, hindi ko alam kung ilang panahon, ilang taon. At pagkatapos nun, saka ako susunod sa iyo. Sinabi ni Hesukristo na, kung gusto mong sumunod sa akin, ipaubaya mo sa mga patay ang paglilibing sa kanilang mga patay. Hindi ito marahas na salita. Ang ipinapahayag ng ating Panginoong Hesukristo ay ang pagpapahayag ng kaharian ng langit. Ang misyon ng isang Kristiyano ay kinakailangang gawin ngayon. Hindi kailangang ipagpabukas, hindi kailangang ipagpaliban, sapagkat napakaraming tao ang nauuhaw sa salita ng Diyos. Napakaraming tao ang nagugutom sa kahulugan ng buhay.
Napakaraming tao ang nabubuhay sa kadiliman, mga taong naliligaw ng hakbang. Kung gusto nating sumunod sa ating Panginoong Hesukristo, ito ay magaganap sa araw na ito. Ngayon na. Hindi kailangan patagalin, hindi kailangan ipagpaliban, hindi kailangan humadlang ang mga karaniwang dapat nating gawin sa buhay. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay paanyaya sa atin. Pagnilayan natin ang ating buhay, nais ba nating sumunod sa ating Panginoon? Unang-una, ang desisyon ay dapat ngayon na, sa oras na ito. Ikalawa, kung nais nating sumunod sa Panginoon ay hindi para pagyamanin ang ating mga sarili at gumawa ng sarili nating lugar o kaharian. Kung hindi, sundan ang ating Panginoong Hesukristo, ibinigay ang lahat-lahat para sa kadakilaan ng kalangitan ng Diyos Ama sa langit at para sa kaligtasan ng tao. Ito ang kalikasan ng mga disipulo ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang layunin at katangian. Kung nais nating sumunod sa ating Panginoong Hesukristo, ito ang mga salitang pagbibigay sa atin ng panimula upang humakbang at sumunod sa misyong ipinagkakaloob ng Panginoon sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.